Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kaalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde.
Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? At welcome dito sa atin pong uh, programang E B Talakayan with your host, Mel Elizalde po. Uh, mula sa Elizalde Broadcasting dito sa Kalakhang, Maynila. Uh, paumanhin ho ko sa inyo dahil ngayon ay hindi tayo magtatalakay tungkol sa hid, ano yun? Uh, Divine Wealth ni Mister Ray Buendia kasi medyo may sakit yung mama, no? Anyway, marami ho tayong magandang tatalakayin ngayon at mas mamaya ho pag-usapan natin. Ngayong araw ay ano ho, uh, Huwebes na, October nineteen, uh, twenty twenty-three. Umpisa na po ng ano, kumpanyahan. Wow, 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 wow. Umpisa na ng kumpanya sa mga local ano po, uh, barangay-barangay, no? At uh, kayo po ay uh, may sumunod kayo sa patakaran ng uh, COMELEC dahil baka mamaya ma-disqualified kayo, no? At ngayon po ay talagang uh, puspusan ang kumpanyahan nila. Tingnan ho natin kung anong mga kaganapan. Uh, maybe tomorrow, no? So, ngayong araw, ang pag-uusapan ho natin, yung talagang pinangangambahan ng lahat at talagang nag-aalala. Walang iba kundi ang ano, ang gera diyan sa uh, sa, sa ang gera sa Israel at sa Palestine, between Palestinian, no? Uh, et, ang ating pong ano, mga tatalakayin ay sabi ho, sinadya bang bombahin o pasabugin ang hospital sa Gaza? Sino ang may kasalanan? Yan. Sino ho ang dapat ma-blame dyan? Kasi nagtuturuan ho silang dalawa eh, no? Ang Israel at ang ano ho, ang uh, Palestinian. Sabi ho nila, eh, nagtuturuan nga po sila, sino raw ang nagbomba nun? At uh, sabi ho ng uh, Israel forces ay hindi mangyari yon dahil hindi raw sila ang nagpasabog, no? At sabi naman ng mga Palestine ay ano, ay may tweet, may tweet daw ho sila sa Twitter ang uh, ang Israelites, at sinabi ng Israel na ng Defense Forces na ano, binalaan ang ospital na mag-evacuate kayo dahil bobombahin yan, parang ganyan. Subalit, binuran ho nila daw ang tweet nila sa Twitter, ang sabi ho ng Palestinian. Pero bago po raw yun mabura, ay meron daw po silang kopya. Well, abangan ng karugtong kung iyan po ay talagang maisusumite nila sa madlang people o sa world, no? Na kung talagang may nakita, meron ba silang nakitang nag-tweet ang Israel na nagbababala sa, sa, sa mga ano, sa mga nandoon sa hospital, no? Yung mga pasyente na sinasabing i-evacuate niyo yung mga tao diyan dahil papasabugin. Sa di umano, ang sabi ng mga Palestinian ay nakuha nila ang Twitter at meron silang record noon. Ayan ang sabi, no? Kung sakali man, ang sinasabi, kung totoo na ang Israel nga daw po ang talagang nakapagbomba noon, ang may pananagutan ba ho sila at uh, ano, ano ang gaano ang kanilang pananagutan? Kasi alam niyo naman ang ospital, walang pakialam ang ospital, no? Ang mandato po kasi ng ospital, manggamot. Kahit ito ay sapagkat ang paggagamot ay during the war ay karapatang pantao, di ba? No? At ang sabi, kung ito man ay totoo, kung totoo nga na ang Israel ang bumomba nito, ay nako, eh, paano ho yun? Kaya meron ba silang pananagutan at gaano ang kanilang pananagutan, no? Alam niyo po ba ang mga sugatan sa sa uh, sa ospital diyan sa sa Gaza ay umabot na sa ilan nga ba yon? Teka, hanapin ho natin records natin. Umabot na sa four, five hundred. five hundred pasyente ang ang ano, five hundred people dead.
five hundred dead.
Oo, five hundred dead, patay. Oh, hindi ho ano ha, nakaligtas kundi patay. O mga sugatan wala. Puro patay ho yung five hundred people na yon. Kaya uh, kung to, to, ito ay kung, kung, kung ito ay pagkakamali ng Israel, intentionally ba or unintentionally, ano ang parusa? Yan ang tanong, no? Uh, kaya nga po ba, alam niyo yung gera na yan, lahat po tayo manalangin na Matapos na po yan, maya't maya ang mga leaders po ay talagang nagmi-meeting, no? At sinasabi nga eh, dapat pag-usapan ho na sa lalong madaling panahon sana ay magkausap ang mga bansa na yan na ayusin na lang ho, uh, pag-usapan na lang dahil kaawa-awa ho ang mga uh, civilian, no? Na namamatay, no? Mga bata, matanda, yung mga kabataan na hindi pa hindi pa na, hindi pa nila naranasang lumaki, eh patay na agad, no? Mm. Uh, dapat ho sinasabi nga na may precision bombing. Di dapat daw magkakamali. O kung ito man ay pagkakamali ng Israel, eh paano nangyari ho yun? Maari kaya, maaari kayang gawin ito ng Hamas o ito lang ay gawa-gawa ng Hamas? O, eh, alam nyo, maraming mga pumapasok sa utak ng mga, ika nga, eh, yung mga nakakaalam, yung mga nanonood ng bawat bansa, no? Sinasabi, baka gawain lang ng mga, ano, mga Hamas yan, di ba? O baka sila rin yung nagbomba pero sinasabi na ng mga Israel para magalit daw ang mundo sa Israel, no? Alam nyo, ang Israel ay talagang sinasabi nga ho noon pa, wandering Jew, wala sila talagang sariling bansa, no? At sinam, at ito nga po ang kanilang kalunos-lunos na kalagayan na wala silang bansa. Sinasabi naman ho ng Israel na hindi nila yun gagawin at uh, wala silang ganung pasabog, no? Na uh, kung intention man o intentionally or unintentionally, hindi ho nila rin ginawa. Ang sabi ho ng Israel, yan ang malinaw. Kaya nga ang mga tao ay may kanya-kanya hong ano, uh, kanya-kanyang iniisip. O, ito ba ay gawa-gawa ng Hamas o ito ba talaga ay nangyari? At kung mang, nangyari man ito dahil sa isang pagkakamali, ano ang parusa? Hmm. Ano ang parusa at, at gaano kalaki ang parusa na dapat mangyari sa Israel kung sakali mang ito ay nagkamali sila? Hmm, no? Yung sinasabi na uh, yung uh, precision bombing, uh, hindi nila nasunod. Dapat may precision bombing. Yung talagang kung ano, kung ano lang yung lugar na dapat bombahin, yun lang. Hindi dapat idamay ang ano ang ospital sapagkat ang hospital ay ano, uh, yan ho ay uh, ang ospital ay meron silang mandato na gamutin kahit nakaaway o ka, ano ka kasundo, hindi ba? Ganun eh, no? At tandaan ho natin yung Hamas na buo noong nineteen eighty-seven at ang nakapagtataka, sinuportahan ito ng Israel noong nineteen eighty-seven. Pero ngayon, magkaaway na sila. Ba't ho kaya, no? Galit na galit din ang Hamas sa Israel. Napasok na din ng radikal ah, ng radikal na Muslim ang ang ano, ang Israel, ano? Kaya ganyan. At sabi nila, uh, hindi parang Kampi-kampihan na ho sila eh, no? Yung mga Arab countries, no? Hindi natin ho alam kung papaano yan. Kaya kung yan ay hindi maaawat, ay talagang baka lumaki ang, ang gera na yan na kung saan pinangangambahan ng lahat dahil uh, kahit ho tayo uh, hindi doon kasama, naapektuhan din ho tayo, no? Naapektuhan tayo at syempre marami po tayong mga kababayan na in, in fact, kararating nila kahapon yata o kagabi, no? Dumating ang mga maraming Pilipino na nirepat, yan, nag-repatriate na rito sa bayan natin, sa ating bansa kasi hindi na nila matiis, natatakot na sila dahil baka sila ay madamay sa gera. Eh, alam niyo po kung kayo nangingibang bayan at doon may gera, kaagad umuwi na kayo dahil mahirap po mamatay sa ibang bayan, no? Baka ni ang bangkay niyo ay hindi na maiuwi. Ganun ho talaga yon, no? At saka, total, ang ating hong gobyerno is very supportive na yung ating mga workers doon ay tinatawagan nila kung sino yung gustong umuwi, eh, makakauwi, no? Parang ganon. Ah, eh, ganon na nga, no? Kaya nga, huwag kayong mag-atubili. At uh, kanina nga lang, merong isang news na nakakaiyak naman eh. Isang, ano, isang kababayan natin ang pinatay at nilagay pa sa drum pagkatapos ito ay ano, gahasain pa ng isang minor de edad na uh, hindi natin alam ano ba yun, Palestinian ba gumawa niyan? Sang-ayon po sa news, no, kanina. At uh, batang-bata pa ho yung Pilipina at uh, gano'n na lamang ang iyak ng kanyang ina na uh, kanina po ay uh, uh, tinatry na ma-interview ng isang network dito sa atin. At talaga namang kalunos-lunos ang nangyari, inilagay pa siya sa drum, no? Matapos na siya ay gahasain. Nakita niyo po, ang hirap talaga mangibang bayan. Kaya akala ninyo ang pangingibang bayan ay ganun-ganun na lang. Lalo pa kung may mga kaguluhan sa lugar na inyong napuntahan, no? At uh, kahit walang kaguluhan, iba ho talaga yung sa sariling bayan natin kasi makikisama tayo sa kanila kung ano man ang kultura nila. Kinakailangan bago tayo umalis, pumunta sa isang bayan, magbasa-basa ho tayo kung ano ang mga kultura nila. Sapagkat meron pong mga bansa na ang kahulugan ng kumbaga eh, ang kahulugan ng tawa sa kanila ay galit pala yun, no? Eh, sa atin, eh, ika nga po, kailangan pag-aralan natin ang kanilang mga ugali. Yung makapagkaroon tayo ng uh, idea kung ano yung mga ugali na yan. Kasi dyan daw po sa Saudi, sinasabi nila yung mga kalalakihan, hindi pwedeng tumingin sa mga kababaihan sa Saudi. Pagka tinignan mo, lalo na't matagal, kulong ka, no? Eh dito sa atin, kahit na tignan mo, halos mahubaran na sa tingin. Kung mahuhubaran lang nga yung babae sa tingin ng lalaki, eh nahubaran na eh, dahil kung makatitig mula uno, mula ano, mula ulo hanggang paa eh, di ba? Hindi bawal yun. Walang pipigil sa inyo.
Pero pagka kayo ng ibang bayan, lalo na ho yung mga uh, kalalakihan natin na mahilig uh, makakita o tumingin sa mga magaganda, talagang mga wow, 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 ang mga mga dalaga o mga babae, kababaihan, ay wag na ho kayong pumunta sa Saudi, baka maputulan kayo ng ulo dyan. <laughs> Kasi bawal nga ho yung tititigan nyo yung mga kababaihan nila, no? Ah, yan ho, ang kaya nga sinasabi natin, yung mga nakaraan natin pong mga pinag-uusapan sa ating other problem, ating other uh, programa sa in the afternoon, yung kadiskarte po, yung mga diskarte natin no, na sinasabi natin pag nangingibang bayan, dapat nga po nagbabasa tayo ng tungkol sa bayan na ating pupuntahan bago tayo pumunta ron. Naalala ko po, bago ako mangibang bayan noon papuntang Amerika, that is my first time. That was in nineteen eighty-seven. I tried to buy a book of Alvin Toffler. Yung, ano ba yung title ng book niya? Um, ano nga ba yung title? Um, Future Shock. Yun. Ah, Culture Shock. Ayan. Culture Shock ni Alvin Toffler. Ayan. Medyo marami pong naitulong sa akin yun dahil, alam nyo, eh, kahit na Amerika, English speaking yung mga tao dyan, kahit na marunong kayo mag-English, eh, kailangan pag-aralan pa rin natin yung kanilang mga kostumbre, no? Yan ho. Kaya ngayon, eh, yan ho ang sinasabi natin. Ito ay yung bahong ating mga, teka ho, ah, yung ating bahong, yung ating nang pinag-uusapan ngayon, yung bomba, yung bombahan dyan sa, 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 sa Gaza, na nagtuturoan ng mga Palestinian at saka ang Israelite. Sa sinasabi nila na hindi sila, pareho silang uh, nagsasabi na hindi sila. Eh sino? Baka tayo. <laughs> Yun na nga ho, eh, no? Pero ang, yun na nga po, sang-ayon sa Palestinian, nakuha nila ang tweet ng uh, Israel sa ospital bago yun ay binomba. At sinasabi, uh, winawarningan sila na i-evacuate na yun yung mga pasyente ron dahil bobombahin nga. Ang sang-ayon naman sa ano sa sa Israelite, sa mga Israel ay uh, hindi, wala daw na ganong nangyari. Eh, pero ang sabi naman ng Palestine ay meron dahil nakuha namin ang records tapos binura nyo. Ayan, abangan mo ang karugtong kung ano mangyayari. So, yan po mga minamahal nating taga-subaybay. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko pong batiin at pasalamatan ang ating mga viewers. Doctor Loida D. Diaz, ang ating former principal sa Arellano High School. Lagi nating sinasabi at totoo naman na she was one of the best principal in the division of City School ng Manila. Okay. Si Mister Ray Pabilona, ang ating pong C P A. Hello po, sir. Rudy Santo Domingo, ang ating friend na Licensed broker and at the same time, ano rin po siya, C P A, no? Mister Jerry Gamez, ang ating future na ano, uh, konsehal sa fifth District, no? And Melvin Macani. At kasi ang kasama ho rin nila si Mister Paul Gumaro. Yan, poging-pogi itong Paul Gumaro na to na siyang tumutulong kay Sir uh, Jerry Games. Pero, ay, ay, oh nga pala, ito ho, si Miss Cici Lemberger. Anak, kailangan ka babalik dito at uh, sabi mo, mag, uh, meron tayong uh, ano, hin dyan sa, sa, meron tayong interview dyan sa, sa, ano, sa, sa Congress, no? And uh, of course, I want to say hello to Ma'am Antonieta Dizon Tapang, ang ating pong kaibigan na si Architect Mike Guevara, ang pinakagwapong architect sa Manila, no? Mark Architect Mike Guevara. Okay. Uh, of course, ang mga kasama natin sa every Saturday, I don't know kung we have a program kasi ginagawa pa ho yung mga dapat gawin sa Saturday. I don't know kung tutuloy tayo, yung si Teacher Eunice Abanto and uh, Teacher Emily Molo. Ayan. Of course, I want to say hello to Mister Ray Buendia. Pagaling kayo, sir. Ay, kaya nga wala po tayong talakayan tungkol sa Divine Wealth ngayon dahil nagkasakit daw itong si Mister Ray Buendia. Medyo inuubo. At ayun, may, may love nut yata. No, yan po. So, hanggang sa muli, mga minamahal nating taga-subaybay. Ano, nais ko pa ho pala, very important yung ating, yung aking pong pinsan na for the first time ay nag-comment sa akin kahapon. I value that very much and uh, thank you so much for watching us. Miss Trixie Weingarten, yan po yung my, my cousin, no, na nasa Germany. Okay. And of course, my other cousin, yung kanyang sister na nasa Oregon, U S A, Miss Trinidad Martinez, na nag-celebrate po ng birthday niya kahapon. And I, and I heard na she will be coming here to visit, uh, to visit her, ano, mga kapatid dyan sa Santa Ana. Hmm. So sana matuloy para mag-, makita rin kita. No, yan po. And, uh, he, and his brother and their brothers, uh, Mister Romel Martinez, cousin ko rin ho yan, magkakapatid yan. Kaya ako po ay natutuwa sa inyong lahat dahil ay siyempre pag umuunlad ang ating mga ka-, kamag-anak, kaibigan, masaya tayo, di ba? So we are so proud of you and uh, ano po, uh, take care. Uh, yan po. So ngayon po ay uh, pansamantala tayo muling nagpapaalam para sa bukas at ipinapaalala ko po sa inyo ang ating programa sa Saturday. Babalik po natin ang ating musical extravaganza. Kasama po natin ang mga ating magagaling na mga musikero mula sa iba't. Sila po ay talagang mga seasoned uh, ano ho, mga musician dahil kung saan-saan po sila galing, you know? Si Mister Edoy Toledo sa piano and sa ating pong uh, sa sax naman ay si Mister Ben Cervantes. Yan ho. So, Uh, on Saturday, don't forget to be with us, ano, every Saturday at uh, umpisahon natin mga ten o'clock. At saka yung baka meron tayong ano ho, um, meron tayong programa sa Teacher Talk with uh, Teacher Eunice and Teacher uh, Emily. So hanggang sa muli, please don't forget to follow us, uh, share us, and of course, subscribe us sa ating pong YouTube channel, sa ating pong Facebook channel, sa Elizalde Broadcasting. And don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.